Yun mga idol. Yun mga idol, alright. Yan na yung box natin nun, no? Ginawa ko. Oh. May puti-puti na sa gilid. Tapos ito, bulok na rin sa taas. Ayan, no? Nabasa kasi. Oh. Oh, nakuha na siya ng survivor, oh. Natutusok. Bulok. Oh, sayang to pag pinabayaan. Oh, oh. Malambot. Oh. So ngayon, kanina, yung puti-puti na yan pala mga idol, yan sa gilid na yan. Hinimas ko ng kamay ko. Yan, hinimas ko ganito. Kala ko yung kan na ba, yung mga kung ano-ano lang ba, dumi lang ba. Yun pala, sobrang kati pala. Nung hinimas ko, namanhid <laughs> kanina yung kamay ko, bihira. Hindi ko kasi alam yan eh. So ngayon, may binili ako ng nagulong. Ayan, no. Oh. Magkano ba to? Isa. Yung isa nito, 65. Maliit lang. Lagyan natin para hindi siya kalawangin, ay, para hindi siya mabulok na sobra. So, right. So, yan na idol. Ito nabili natin gulong, oh. Oh, ito na yung nabili natin na gulong kanina. Ito na yung nabili natin na gulong kanina. Maliit lang kasi presyo niya maliit. Pag malaki kasi mahal. So, temporary lang to, temporary. Wala kasi tayong pera, kaya maliit lang muna lalagay natin. Kayang-kaya na siguro yan. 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 So, fix na natin mga idol. Alright. Yan idol, na fix na natin. Dapat dito pa pala, oh, sa gitna. Yan. Dalawa. Para anim. Mabigat kasi box na to eh. Pang kwan kasi ito, pang size 15. Yung speaker na size 12, papalitan natin sa susunod. So, subukan natin. Sayang to speaker ko idol, oh. Oh, ningat-ngat ng daga. Buti lang na-check ko. Oh, butas na siya, oh. May butas siya dito, oh. Butas din, oh. Ganyan talaga mahirap pag mga gamit na hindi ginagamit. Yan, daming ipis. Yan, isprayan ko ngayon ito. Isprayan ko, daming ipis. Oh. Dapat talaga ito ginagamit talaga. Kahit isang beses, isang linggo. Ito kasi hindi nagamit eh.
Butas. Kaya pala parang hindi na malakas yung bayo niya eh. Yung buga niya parang hindi na masyadong malakas. Hindi tulad noon. Yan oh. Na-stuck kasi. Eh! Mahal pa naman bili ko nito. Ayan, nipis. Nipis.